gay. Okay. Ah, uh -huh. ano ba itong fine item uh -huh. na po? Ano ba yung daig ng BI mo? Ang bihay ko. O, oh, kasi sa naganap na Gayla Night ng isang musical sa Makati City, ah, uh, doon kasi sa isang building na yon. o oh, sa sinabi kong building, um, nagsushoot din pala yung isang comeback act, nagbabalik na actor. Comebacking actor. Oo, comebacking man. actor. Tsaka yung isang kilalang singer-actor. Hmm. So, hindi nila alam na ano, na... May mga press. Na, na oh, may press. Tapos may mga tao na manonood for the Gala Night. Oh. Pagkakita nila, syempre nagulat sila, may maraming tao. Kasi sa studio yun, sa kabilang studio sila eh. So akala ko nga Ay, manunood manonood sa na, RCBC. <laughs> oh, oh, oh. Nagulat din ako kasi sabi ka pa doon sa uh, singer actor. Ay, manunood ka rin. Kasi so, akala ko support support yung pala hindi. Tapos nung after the show, lumabas si comebacking actor. Nagulat siya. Ito ba yung yung sa asawa? Mm -hmm, oh, na may na... pasabog na project oh. sa Dream Pasabog pag... Ah, okay. Ah, tapos, nung katapos namin kausapin, di bababa na siya, elevator. Nakita siya ni ano, kapuso singer, singer actress. kinabul oh. habul habol siya. Oh. Kaya nung lalapitan na niya, nagsarado na yung elevator. Uh -huh. <laughs> oh, pero syempre ha, kahit binanggit mo elevator, hindi po si Paolo ang pagiging di ba? Pero kasi sabi, talagang nagsisigaw si singer, kapuso, kapuso, Singer Actress na idol niya daw kasi yung si Kambaki an an Actor. Anong, anong clue oh. muna din, ano? Kapuso Singer Actress? Kasi baka, baka magalit si, ano ha, ah, si Catherine. Bernardo. Kaliling pa naman sa kanya si Kambaking ah, at actor. At is Kapuso. Uh, ah, kap, ibang ano naman. Oh, oh. So, sino yon Tapos nagtatakbo siya, tapos uh, para mahabol ah? lang si... Nagka ah. ah. sabi niya, ay, bilisan natin kasi idol pa siya. Hindi kasi ba diba, third floor yon ah. tapos uh, second, may konti na lang eh. Ah. kasi may escalator naman eh. Ah, okay. So, yun. Ah, si niya. Uh, si niya. Oo. Ay, hindi ko lang sure. Hindi ko na alam kung naabutan niya sa baba kasi nandun kami ka, sa taas. hindi ka tumakbo din. Hindi eh. Kala ko naman yung nabon <laughs> mo yung si Jericho Rosales. <laughs> Sinabi mo talaga. Pero okay lang naman kasi... Oh, uh, sino si Kambas, Si Kapuso, singer, actress. Clue. Clue. Kasi ano? siyempre Kapuso, ang dami namang singer, actress uh, no malay ko. Na -interview siya, parang na-interview mo siya nung Wednesday. Or na, na oh, cover may mo may siya nung Wednesday. Po. Oo, oh, oh. May anak ko. Si, si, Rita special. Daniela. <laughs> no. Uh, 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 pero nakakatawa kasi fan na fan siya talaga. At is, nakatakbo siya. <laughs> Oo, oh. Uh -huh. habang nasa escalator. Talagang hinahabol niya talaga si Jericho. Parang okay. Actually, iniisip na kasi si Rita Daniela yung blind item mo eh. Pero nakakatuwa naman. Diba? Oh, <laughs> yung... natuwa kayo yung audience na hindi na sila manghuhula. <laughs> <laughs> Sinabi ko na kung sino yung mga blind item mo. Pero <laughs> hindi mo naman nakasabi yung kung sino yung isa. Yung uh -huh. singer-actor. Wow. wow! Talaga. Si... Pero, Um, uh, uh, ano? Basta ano chef, mapapamura ka pag kinanta niya. Pag kinanta mo yung kanta niya. Talaga? Mm, mm Mapapamura ka. Singer, actor. Oo. Uh, -oh. uh Na-accidente ba yan lately? Hindi. Ha? Uh, huh? Na-accidente ba siya sa atin uh -oh. ng show? Yung pag, uh, yan ba yung ma-PR? Uh Oo. -oh. Yung nagkikiss talaga? Piece, uh -oh. Ta taos Tapos parang may laway, uh -oh. pero... Uh -oh. Yung mga badish, tuwan-tuwa. Uh okay, -oh. <laughs> may, talaga may, may, ano, yung, may, yung, may, may uh, na laway. Kasama pala, ano yung shoot nila yung comeback hindi, hindi. Commercial daw. Pero hindi ah, ko alam kung commercial. kasama magkasama sila ni uh, ni comebacking actor doon sa commercial. So, down. Hindi ka sure kung kasama ni Jericho si JK Labajo. <laughs> Aha. Uh -oh. Tama pa Pero hula ko. Pero parehas sila doon sa studio papunta. Pareho. Uh -oh. So tama ang hula ko sa lahat uh -oh. ng characters. Pero per commercial daw yun. Hindi uh -oh. naman per... Uh -oh. Hindi naman pangit ang ano. Tsaka mm -hmm. ang... ano... Saka, alam mo, si Jericho, mabait na. Yes. At talaga Ang bait-bait. anak niya si Santino, di ba? Ah, uh, mabait. So, si Rita Danielle naman, mabait naman mm. niya. Tsaka, ano ba naman kung magpakapan ka, yeah. di ba? Mm. Tsaka, buti nga hindi siya nahulog sa escalator kasi tatakbutak oh. mo siya. Tapos, syempre, mabait din. Sino pa? pa ba naman? Jericho, niya? super bait, no? Oo. Oh. Mm. Oh. Tsaka sabi niya nga, ano na talaga siya, balik trabaho. Kaya... Dati sabi kay, niya, ayun na, na mag-serye, di Oo. ba? Pero kakaiba daw itong, hindi naman yata ito ano eh, basta-basta si teleserye. Ano kaya ito? Action kaya ito? Hindi ko sure. Pero marami nang hula kung sino mga makakapareha niya. Kasi 'di ba ang daming nilalabas ng dreamscape ng mga uh, project na kubaga na sila Janine, sila Jody, sila Maricel. Ni nga baka doon kay Jody Janine, uh, 'di diba Jody ninyalabas. Janine kasi yun eh. Ni na baka doon si Jerry. Si din po't wala na kasi in-announce na siya nakasama sa High Street. Mm. Mm. So, sino kaya sa mga... Ay, ano, pag-uusap kami ni Direk Lino daw para sa isang project. High Street? You know. Hindi, hindi ko alam. May pelikula Director daw siya. Director siya bago. ng High Street, Oo nga, may bago siya ipoproduce siya ng pelikula under Rain Entertainment. Pero yeah, ang bongga-bongga. Punong-puno talaga ang show natin for today.